Hindi, eto feeling ko ah, kaya hindi, kaya sila nagtitiwala sa, hindi ako nagta, hindi, ito pakinggan nyo, hindi ako nagtatanong ng personal sa kung ano man ang me-, ang sa nangyaring sa, kumbaga,
Feeling mo lang. Sige. Kung Ah, okey.
Nanunukso ka lang.
kumbaga nandun lang kahit nasa ano ko, hindi ako yung, ano bang may something ba? Hindi ako, never ako na ganun sa kahit kanino.
Oo, oo. Mm, mm.
Kahit itong kay Jen at kay Dennis, hindi ko tinanong kung may something sila.
Oh, speaking of Den and Jen, ah, pareho kayong married na, eh, si Den, si Jen.
<laughs> Ah.
Ah, paano 'pag titingnan mo sila as couple and ikaw of course with, um, with your wife ano, <chuckles> ah, anong nakikita mong pagkakapareho niyo, hindi?
Hmm. Sa akin, katulad na sinabi ko, lagi ko silang sinesharean sa taping kasi yun na yung parang pur-, isa sa purpose ko ngayon eh.
Hmm. Oo.
Oo nga.
Kaya ako siguro dito nilagay ni Lord sa mga posisyon na nakakasama ko yung mga big stars din natin para mas maaabot yung gumabot yung gospel sa kanila, ma-share ko.
Ang Gusto ka niyang dalhin kay Lord. Sama tayo. Tanong ko mamaya.
And at the same time, ano, katulad kahapon, magkakasama lang kami ni na Jen at Dennis, nag-basketball kami sa subdivision sa Tivoli.
Oo, oo.
Oo, so kami yung cast, sina Direk, basketball. Tapos si, si Jen, kasama yung anak niya, nag-cheerleader sila. So, masaya.
Oh, parang 'di mo naman
Okey.
Hindi dapat, hindi ako nagkukumpara.
Okey, nakikita mo lang naman yung
Eh, parang wala, parang wala na nakukuha.
Alam mo gusto ka na gusto ka niyang dalhin kay Lord.
Hmm. Isa, isa yung sa nakakatanggal ng happiness sa mga tao, yung kapag natutu-, nagko-compare kayo.
Ng? Ah, 'pag kino-compare, oo. Ta tama naman 'no. Tignan mo ikaw inggit na inggit ka sa'kin.
Kasi may kanya-kanya journey, saka hindi mo alam kung ano yung pinagdadaanan, ano yung situation na hindi mo nakikita.
Ay sorry.
Okey, oh, sige dahil Father's Day.
So, yun.